Patuloy pa ring ramdam ang pag-uulang dala ng habagat sa probinsya ng Pangasinan. Sa bayan ng Aguilar kahapon, nabigla ang mga residente sa pagragasa ng baha.
After lunch na po yun, biglang nag-flash flood lang naman po sa part ng San Jose, Tampak, ganyan. Sa may mga ano po.
Mm.
And then nung pumunta po kami, agad naman pong bumaba sa paanan. Kaya yung mga tumawag na mag-evacuate sana, is hindi na po sila natuloy nag-evacuate.
Anim na pamilya ang inilikas sa bayan. Maliban dito, binabantayan din nila kung aapaw ang Agno River. Nagtumbahan din ang ilang mga puno. Sa bayan naman ng Calasiao, labing apat na barangay na ang binaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-uulan. Sa sitio Pugaro sa barangay Mancop, abot bewang na ang baha. Pati ang mga bahay pinasok na rin ng baha. Patuloy naman ang pagmamonitor sa Sinucalan River na umabot na sa critical level. Nakahanda naman ang M D R M O kung ililikas ang ilang mga residenteng binaha. Sa bayan naman ng Santa Barbara, halos abot bewang na ang baha sa ilang parte ng Barangay Songkil at Barangay Dalonge. Ang ilang residente gumamit na ng balsa. Pinapayuhan na ng M D R M O ang ilang residente na mag-evacuate. Ito'y dahil na rin sa pagtaas ng level ng tubig ng Sinucalan River.
Kung lakas lang ng ulan, eh, hindi mo naman kami babaha, hindi kami mababaha. Ang nagiging problema namin yung mga tubig na nanggagaling sa, sa upstream po, sa taas. Yun ang nagbibigay ng problema sa amin.
Sa bayan naman ng Agno, binaha rin ang ilang kalsada. Maigting ding binabantayan ang level ng tubig ng Balincaguin River. Sa bayan naman ng San Nicolas, isinara muna sa trapiko ang Villaverde Road o Pangasinan Nueva Vizcaya Highway dahil sa mga naitalang pagguho ng lupa. Inaabisuhan muna ang mga motoristang dumaan sa Pangasinan Nueva Ecija Highway. Sa lungsod naman ng Dagupan, inikot ni Mayor Belen Fernandez ang ilang barangay. Sa tala ng Dagupan C D R M O, tatlong barangay na ang nakaranas ng malalim na pagbaha. Sa bayan naman ng Lingayen, nag-ikot ang dalawang truck ng Gikusina Feeding Program. Ito'y sa pangunguna ng Provincial Social Welfare and Development sa ilang mga barangay sa Lingayen. Nasa mahigit anim na raang servings ng mainit na sopas ang napamahagi ng Gikusina sa mga residente mula sa Sitio Aplaya, Pangapisan North at Barangay Libsong East. Samantala, patuloy pa rin namang nakaalerto ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa epekto ng habagat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.